Guys, na-transfer ko na yung uh, unang batch ng mga craylings na dating nakalagay dito sa tank na ito. Kasi masikip na sila dito eh, since na mahigit na silang three weeks. Eh, kailangan na natin silang ilipat doon sa kanilang uh, talagang uh, grow out pond. So, ito yung guys. Ito, dito sa trapal pond na ito. Dito natin sila i-transfer. Dito sila palalakihin for uh, five to six months hanggang sa sila ay uh, ma-harvest. Guys, uh, take note, hindi na ako gumamit ng acclimation method sa pagta-transfer sa kanila. Kasi guys, uh, pagka magta-transfer kayo ng uh, crayfish or uh, craylings from uh, one pond to another, kung mabilisan lang din naman ang inyong pagta-transfer, mga hanggang uh, thirty minutes lang, eh hindi nyo na kailangan gamitan ng acclimation method. Kasi ang acclimation method, ginagamit lang naman yan pagka matagal silang maaahon doon sa, mula sa kanilang pond. At uh, magbabago yung uh, temperature ng kanilang uh, katawan o ng kanilang body. So usually guys, pagka yung mga crayfish natin ay tinatransport natin, and then bago natin, uh, pagdating doon sa destinasyon, bago natin ilagay doon sa kanilang magiging uh, habit, bagong habitat, eh kailangan muna natin gamitan ng uh, acclimation method. Otherwise, mamamatay ang ating mga crayfish pagkatapos ng uh, ilang araw or uh, one week. Kasi nga magkakaroon ng shock sa kanilang katawan. Masishock ang kanilang katawan sa biglaang pagbabago ng uh, temperature. So kaya kailangan gamitan ng uh, acclimation method. Pero pagka-transfer lang naman, uh, gaya nito, pag mabilisan lang naman guys, uh, hindi nyo na kailangan gamitan ng acclimation method. So hindi ko na di-discuss guys yung tungkol sa acclimation method dahil meron akong video tungkol doon. So panoorin nyo na lang. Ginawa ko yung video na yon nung bagong dating ang aking mga breeder, nung natanggap ko sila. So doon makikita nyo kung paano ginagawa ang uh, acclimation method.
So guys, uh, take note lang guys, bago ko tinransfer dito ang uh, mga craylings ay uh, two days before na bago ko sila tinransfer ay uh, nilagyan ko na ng tubig ang uh, pond na ito. So naglagay na ako ng, ng advance na ng tubig dito kasi kailangan natin uh, ma-neutralize yung uh, chlorine sa ating mga tubig na nanggagaling sa nawasa. Kamukha ko na gumagamit ako ng tubig nawasa. So kailangan i-neutralize natin yan. Pero guys, kung gagamitin nyo ay mga tubig ng uh, mga tap water na nanggagaling sa deep well, sa stream or brook, and then or uh, sa o sa tubig ulan, yan. So okay na yan, pwede nyo nang direktang gamitin yan. Hindi nyo na kailangang i-stock pa yan. Kasi pagka kasi nanggagaling sa ating mga nawasa, kailangan ma-stock muna siya ng at least uh, two days para mag-evaporate o ma-neutralize natin yung uh, chlorine na nakalagay doon. Pwede rin naman kayong gumamit guys ng mga commercial na water conditioner na nabibili sa market or sa online. So pwede kayong gumamit nun. But uh, since ako, eh, pwede naman ako mag-stock. Kaya nag-stock na lang ako ng tubig. So guys, ayan, mapapansin nyo guys, uh, mapapansin nyo guys, ayan, ginamit ko na yung ating uh, overhead filter. Yan, uh, overhead filter na yan, yung ginawa ko, yung ginawa ko ng video guys, ayan. So ginamitan na natin ng submersible pump. So sa submersible pump kasi, yan na bagay sa, yan, naaangkop, na, naaangkop ang uh, submersible pump sa mga grow out pond na ganito, yung mga malalaking pond. Yan, saka malalaki naman na yung ating mga craylings. So hindi na sila mahihigop. Hindi na sila sasama dyan sa pump. So guys, yung nakikita nyo puti na yan sa may ilalim na parang pad. So yan ay uh, stopper lang yan guys, uh, just in case, para mapigil yung mga possibilities na umakyat yung uh, mga craylings dun sa tube papunta dun sa overhead filter. So and then mapapansin nyo rin guys, ayan, nagkalat dyan ng mga ang mga hides. Ayan guys, marami yan. Yung bilang ng hides na yan ay uh, sobra ng konti. Pinasobrahan ko yan dun sa bilang ng uh, craylings. So ang total ng craylings na nakalagay dito guys ay uh, umaabot ng seventy-three. seventy-three pieces. So pinasobrahan ko yan. So importante kasi mga hides na yan. So guys, mapapansin nyo, dalawang size yung mga yung hides nila. Yung kulay blue na medyo maliliit, tapos yung kulay uh, black. So yung Yung kulay black na yan, permanent na yan guys hanggang sa sila ay maging adult. So hindi na yan napapalitan. But uh, yung mga kulay blue, eh papalitan yan. Pagka dumating na sila doon sa kanilang uh, juvenile size ay uh, kailangan na nating palitan yan. So pero yung mga black na yan, hindi na natin papalitan yan. Marami kasi kung ganyang uh, pipe, kaya yan na yung ginamit ko. Okay din naman kahit naman malalaki na kagad eh. Pinapasok din naman nila yan. So and then mapansin nyo guys, ayan, may mga water plants ako dyan. And then yung mga water plants na yan, nakakatulong yan. Nakapagbibigay yan ng uh, additional oxygen. Mapapansin nyo guys, meron ako inilagay dyan na didos na P V C pipe. Yung kulay black na yan sa gitna. So obviously ang purpose niyan ay uh, ayan, may mga butas yan na nilalabasan ng mga tubig para kumalat yung bagsak ng tubig. So yan ang purpose niyan, para pakalatin natin. So the more na mas marami kasi yung bagsak ng tubig ay mas makaka-create ng mas maraming bubbles. And then uh, mas maraming bubbles, makapagpo-produce ng mas maraming oxygen. Ayan, meron ako inilagay dyan na dried banana leaves. Nakatutulong yan sa pagpapakondisyon ng tubig. Nakapagpapaganda ng kondisyon ng uh, tubig yan sa ating uh, pond. Basta dried daw ang ilalagay nyong uh, banana leaves. Huwag kayong maglalagay ng sariwa. Kasi pag sariwa, mabubulok siya. So guys, dito naman sa kabila ay uh, nandito yung uh, pangalawang batch na ating craylings. Ayan, dito sa ating uh, rep tab. So medyo maliliit pa yung mga nandito. Mga two weeks pa lang to. So pagka ito ay uh, umabot na rin ng three weeks, baka ilipit na rin natin doon sa mas malaking pond. So in-expect ko na mas marami ito kaysa dito sa kabila. So guys, hanggang dito na lamang ang aking video.
Kasi medyo
At labis po ako nagpapasalamat sa mga subscriber ko na patuloy na sumusubaybay sa aking channel. Sa aking mga bagong subscriber, taos puso po nagpapasalamat. Sa mga tumambay sa aking channel, salamat din po sa inyo. So guys, para sa inyong mga katanungan, comments or uh, suggestions, please uh, comment down below. Sana po lagi tayong mag-iingat. Mabuhay po tayong lahat. God bless.